Hello po mga bossing, aalis po kami ngayon dahil sa nagkayaan po kaming kumain sa labas at nga lang hindi pa namin alam kung saan kami kakain sa labas. Yun, bahala na si Batman. At yun, ngiting tagumpay. Yun, ngiting tagumpay ang aking mag-ina dyan dahil yun nga kakain kami sa labas. At yun mga bossing, let's go. Pabiyahe na po tayo. At nasa biyahe na kami at yun, habang nasa biyahe nga kami, nag-iisip pa rin ako kung saan kami kakain. At naalala ko na meron pala kaming kinakainan dito banda sa Angono, sa May Muson. Isa sa budget meal na pagkain na marami kang pagpipili ang masasarap. At yun nga mga bossing, doon na ang punta namin at wala nang patumpik-tumpik pa <laughs> mga boss. At yun, let's go! At yung mga bossing, nandito na po kami sa Roger Silog at yun, may napansin ng mga bata na nanghihingi ng barya at yun, aking binigyan naman. At pagkatapos kong bigyan sila ng barya mga bossing, ay pinapauwi ko na sila dahil baka sila mapaano pa dyan sa labas ng kalsada. At yun, nakapasok na nga tayo dyan mga boss sa loob ng Roger Silog. So habang tayo ay naglalakad dyan mga bossing, tinanong ako ng misis ko kung anong orderin namin at yun, ito ang mga menu nila mga boss, napakadami at nagmagsasawa kayo mamili sa kanilang menu. At ito ang pinakagusto ko niya mga bossing, yung B Y O meal. Yan, two hundred twenty-five siya mga boss. Sa two hundred twenty-five pesos, tatlong ulam ang pwede nyo piliin na ilalagay dyan sa dalawang rice nila. At meron pa dyan mga bossing na isang egg na kasama. At yung kadalasan kong pinipili na, na tatlong ulam mga bossing ay lechong kawali at sisig at pusit. At yun mga bossing, hindi lang yan. Meron sila dyan libreng sabaw na ang sabaw nila mga bossing ay pwede mo nang iulam dahil yung sabaw nila mga bossing ay sa bulalo ata to. Sabaw pa nga lang mga bossing ay sulit na. Ininom na natin yung sabaw at dahil sa tayo nagugutom na, hindi natin napansin na mainit nga pala yung sabaw, napaso tuloy ang ating dila dyan. At kahit napaso na ang ating dila dyan mga boss, eh, tuloy pa rin tayo sa paghigop ng napakasarap na sabaw ng Roger Silog. Sabaw na lang orderin ko dyan mga boss. Ayun mga bossing, dumating na po yung aming order. At yan, andyan na yung ating order na pagkain. Ayan, meron dyang pusit, sisig at bangus at yun, may egg. Yan yung B Y O mga boss. At ito naman ang order ng misis ko, bangsilog lang. Okay na daw sa kanya yun. At ito sa anak ko, okay na rin daw sa kanya yan. Egg na may rice, na plain rice. At tuwang-tuwa dyan si Lilia sa kanyang in-order na pagkain dahil yung itlog eh, na gusto niya yung makikita niya yung dilaw. At yan mga bossing, bago ako kumain dyan ay imumontage ko muna aking order at sana ito ay magustuhan niyo mga boss. Yan mga bossing, samahan niyo po kami kumain ng aking pamilya. Yan mga boss, let's go!
Yan mga bossing, tapos na po kaming kumain dyan sa Roger Silog. Thank you Roger Silog sa masarap niyong pagkain. Alright.